So, hi guys! <laughs> Welcome back sa ating YouTube channel. Uh, pawis na pawis tayo ngayon kasi uh, naglilinis tayo guys ng ating uh, babuyan. So, magi-start na naman tayo guys ng isang bagong season dito sa Babuyan ni Juan. Uh, kwentuhan tayo mga katropa tungkol sa future nitong uh, negosyo ng pagbababuyan at ano ba yung tingin natin sa hinaharap ng uh, industriya ng babuyan. Uh, marami tayong mga nakakausap, uh, confident na ba sila sa Uh, presyuhan ngayon at tataas nga ba pagdating ng December? So pag-usapan natin yan ngayong araw na to mga katropa. So eto guys yung ating uh, babuyan. Sa kasalukuyan guys wala etong uh, laman. Uh, talagang nagtigil muna tayo guys kasi nga talagang ano, hindi kayang bumingo guys sa current market price. So eto guys, lilinisin natin siya ngayon. At samahan nyo ako, uh, pagkwentuhan natin yung mga future future at hinaharap nga na itong uh, babuyan. Uh, may future pa nga ba guys sa negosyo ng pagbababuyan at bakit ba tayo guys nag-iisip na bumalik na? Uh, ngayon guys is month of September. Ayan, so okay na ba talaga na magsimula na naman? Guys, balikan lang natin. Uh, month guys ng March, uh, nag-stop muna tayo. Uh, hininto muna natin guys itong uh, babuyan natin. Uh, at ito na nga September. So March, April, May, June, July, August, September. So halos mag uh, limang buwan, mag-aanim na buwan guys. Pero nakita naman natin guys uh, yung naging sitwasyon guys ng uh, babuyan. Uh, presyuhan guys ng baboy dito sa Pilipinas. So kung hindi tayo tumigil guys yung pagda, pagpasok guys ng March is talagang napakalaki sana ng uh, nawala sa atin guys kung nagde, nagdiretso tayo. Kasi nga uh, etong July, August talagang bumagsak ng husto. Bicol, uh, lalong-lalo na dito guys sa Camarines Sur, pinakamababang presyo halos sa buong Pilipinas base dun sa nakita natin sa uh, ng mga post ng mga katropa natin. At dun sa yung Excel page guys, meron sila yung page nila. Uh, syempre marami silang mga sinusuplayan na iba't ibang lugar. So pinakita nila, uh, base na rin siguro dun sa survey nila sa mga technician nila at saka sa mga sales representative nila kung ano yung mga tumatakbong presyuhan guys ng baboy. So base dun sa nabasa natin guys is uh, halos one twenty yung pinakamababang presyo talaga ng uh, baboy. Halos last month yan nangyari dito guys sa uh, Camarines Sur. At ngayon nga guys, pagtanong natin sa katropa natin dyan sa kanto na daanan natin mga biyahero is uh, one thirty na guys yung presyuhan. So ibig sabihin unti-unti na naman guys uh, umaangat. Dati kasi guys yung pinakamababang presyo talaga is Negros, halos one twenty. Tapos yung Bicol pa yun, Uh, lalong-lalo na dito sa Camarines Sur is one thirty. So ngayon guys, balik na naman sa one thirty, hoping tayo na lalo pa guys uh, umangat at tumaas na naman guys yung presyuhan. Halos medyo matagal-tagal rin kasi guys na hindi ito na linisan na itong ating babuyan. Yung mga painuman guys, mga stock natin is tinago muna natin dun sa bodega. So kayo guys, ano, uh, mas maganda talaga guys kayo mismo yung nag-e-evaluate kung ano yung maganda sa inyong babuyan, at lagi tayong maging mapagmatyag kung ano yung nangyayari sa paligid para at least maiwasan natin guys yung possible na pagkalugi sa negosyo. Pero nakausap natin guys yung iba't ibang mga katropa rin natin, mga magbababoy. Uh, si Doc Teng uh, ng Bidabet, ang suggestion niya, nakausap natin dyan sa Pilin yung uh, July uh, sa Bicol Agri Summit. Sabi niya, uh, mas maganda kung talagang mababa yung presyuhan guys sa inyong lugar is downsizing lang guys yung uh, gawin ninyo. Pero huwag kayong ihinto. At uh, kasi yung cycle guys ng baboy is uh, paikot-ikot. Uh, laws of supply and demand. Kapag mataas yung demand, uh, mataas yung presyo. Kapag mababa yung demand, mababa yung presyo. Uh, laws of supply and demand din kapag marami yung nag, uh, nagpo-produce, so mababa yung price. Kapag konti yung nagpo-produce, mataas yung price. Ibig sabihin guys, marami tayong mga katropa na talaga namang nadala. Lalong-lalo na etong month ng uh, uh, July, August, eh panigurado pagdating naman ng uh, uh, eto, etong mga susunod na mga months, eh talagang medyo pahirapan na naman guys yung supply, at ayun na nga yung cycle na uh, hoping na hinihintay ng mga katropa naman natin na nakapag-invest naman sa uh, babuyan. Tayo naman guys is pakunti-konti, balikan natin kasi mahal natin yung industriya na to at uh, <laughs> tingnan natin guys kung saan tayo pupulutin na naman ito. Kasi guys sa sampung baboy pa lang, kung mag-i-invest tayo guys, halos one twenty, one thirty K. Ayan, so wala kang alagang inahin, back to zero ka. So one twenty, one thirty K, parang ang hirap, di ba? So makakabawi ka guys kapag one hundred seventy pesos per kilo ang presyuhan ng live weight ng baboy. Pero kung uh, one fifty, talagang halos sagad-sagaran ka dyan guys. Yun yung uh, tingin ko sa mga sitwasyon na ganyan. At least mag one seventy guys yung price ng uh, live weight ng baboy, okay na tayong mga hog raiser, mga magbababoy. So kampante na tayo, di ba? Bumalik na yung ating puhunan, may konti tayong uh, profit kahit papano. So may pang-inom na yung mga uh, katropa natin ng mga magbababoy, okay na, solve na, makakangiti na, di ba? Kaysa naman guys dun sa sumugal ka ng gusto tapos talagang uh, limas lahat, talagang Uh, ang kagandahan lang talaga guys din sa pagbababoyan, parang alkansya. At the same time, yung natututunan mo guys, yung uh, pag-aalaga, nai-experience mo kung ano ba yung mga dapat gawin sa anumang sitwasyon sa pag-aalaga ng baboy. Yun yung isa sa pinakamahalaga guys kapag nagbababuyan ka. Yung hindi, minsan kasi malulugi ka, oo, pero at least marami ka guys natutunan along the way para pag sabak mo ulit sa susunod na pagkakataon, alam mo na kung anong gagawin, di ba mga katrops? Ayun. So, eto guys, talagang nag-ano na yung ano, yung mga dumi. Halos dumikit na talaga dito sa ano, sa semento. Pero ayos lang guys, sa uh, nakakatuwa, uh, excited na naman tayo sa panibagong season. Pero guys, uh, konti lang muna guys yung uh, alagaan natin. Uh, gusto lang natin guys na masigurado na uh, magiging maayos guys yung presyuhan, at saka namimiss ko na kasi guys. So may isa pa tayong business guys, yung mga food cart business naman. So sinimulan natin dyan sa uh, Goa at uh, maganda naman guys yung ano, yung tinatakbo. So uh, nasa development process pa rin tayo guys, pero balak na natin guys sa uh, magdagdag ulit. So magbabranch out tayo ng dalawa pang pwesto uh, para maging mas maganda lalo guys yung ano, yung profit. So doon sa mga katropa natin na mga magbababoy, uh, comment kayo sa baba kung ano na yung nangyayari sa inyo at uh, kwentuhan nyo naman kami uh, ng update sa uh, babuyan ninyo. So eto guys, sa susunod na araw naman natin bubuksan tong bodega. Ayan, so napagod tayo sa paglilinis na itong uh, ating uh, babuyan. Start na naman tayo guys ng bagong season. Ayan, so panibagong gastusan, <laughs> panibagong pakikipagsapalaran, panibagong dasalan portion na naman yan na sana tumaas guys yung presyo ng baboy para at least kumita uh, yung mga magbababoy, tayo, yung mga katropa natin na nag-aalaga guys ng baboy. So doon sa mga katropa natin na huminto, tumigil, pansamantalang huminto dahil nga sa sobrang taas guys ng cost at uh, alam naman natin guys yung pricing ng live weight talagang hindi natin unpredictable na, hindi katulad dati guys na kapag sinabi mong ganitong month, December, uh, automatic mataas na. Kapag sinabi mong March, April, May, mataas na yung presyo. Pero ngayon talagang hindi mo guys masabi. Ayun, hindi mo masabi kung kailan tataas, kung kailan bababa. Ayun, basta parang umiikot na lang. Hindi natin alam kung sino talaga guys yung nagdidikta ng uh, presyuhan. Pero saludo pa rin tayo dun sa mga katropa natin na nagtuloy-tuloy guys sa pagnenegosyo ng babuyan. At syempre, uh, dun sa mga katropa natin na mataas yung live weight, uh, Uh, <laughs> happy ako para sa inyo sa success na natatamasa ninyo sa tagumpay, at wishing and hoping din tayo na sa ibang region, sa ibang probinsya katulad namin, eh umangat-angat na rin guys yung presyuhan para tayong mga backyard hog raiser, tayong mga magbababoy na nasa industriya ng piggery, pagbababoyan, eh makalasap rin ng ginhawa. Ayun. So guys, Uh, shout out naman sa inyo, uh, shout out sa inyong lahat sa patuloy niyong panonood at pagsuporta dito sa ating YouTube channel. Uh, abangan niyo po araw-araw ang ating uh, vlog tungkol sa pagbababuyan at um, sama-sama tayo guys na uh, mag-update araw-araw dito sa ating munting channel. Uh, doon din sa mga katropa natin guys na na regular na mga katropa natin, mag-update po kayo, mag-comment po kayo dyan sa uh, baba. At syempre magkwentuhan tayo ano na bang nangyayari sa inyo at uh, magkumustahan tayo mga magbababoy. Finish na natin, ayan. So ready na ulit. So ayun. Maganda na ulit sa wakas. Parang ang sarap huminga, di ba guys? Ayun, so isa na namang bagong season guys dito sa KaBuddy Moko YouTube channel. Abangan nyo po, araw-araw na naman nating vlog update. <laughs> Mag-iipon muna tayo guys ng pera para ano, para balagyan na natin to. At syempre alam naman natin yung presyuhan guys ng pambahog, hindi basta-basta, hindi biro, talagang butasan ng bulsa. So sa isang baboy lang, kung i-compute na lang natin guys into two K, two K o sa walong libo plus puhunan na three five sa isang biik, eight, nine, ten, eleven, five, di ba? So syempre mga gamot, vitamins, five hundred. So twelve K. Ayan. So tubig, ilaw, kuryente. At sa'yo libre na yung labor mo. Uh, dun sa mga katropa na naninigarilyo. Ayan, kung naninigarilyo kayo, so another gastos yun. So ipagpalagay ng ano, ng another one K. So thirteen K, di ba? So ganun yung guys yung gastusan sa uh, babuyan para at least mapalaki natin yung baboy natin. At syempre bumigat at sa bandang huli kumita tayo. Guys, sama-sama tayong matutong magnegosyo at syempre sama-sama tayo sa biyahe ng pag-asenso. Hanggang sa muli mga katropa, paalam. Ito na guys, bagong linis na ang ating babuyan. Ready ready na. Ayun, nandun si Manay. Nagigib. So eto guys, mga alaga nating ba baboy, namimiss natin yung mga inahin. Ayan, mga piglets. At dito naman guys yung ating fattener. So ready na to guys. <laughs> Bibili na lang tayo ng piglets at uh, feeds na naman guys. So alam ko marami tayong mga katropa na nag-aabang kung anong feeds na naman yung gagamitin natin uh, sa panibagong season ng pag-aalaga natin ng baboy. Uh, namimiss ko na rin guys ilabas yung drum para at least uh, magamit na natin uh, dito sa ating uh, baboyan kapag may alaga na tayong uh, uh, baboy. So dito rin yung mga halaman. Ayan, kailangan na talaga itong matanim. So six months ago guys, tinanim na natin to pero hindi pa lumalaki guys kasi nga nilagay lang natin dito sa lalagyan, hindi pa natin guys tinanim, hindi pa sila makabuelo. Pero eto guys, ipapatanim na natin. Ayan, mga rambutan at saka mga chico at uh, ano yan, kalamansi. So eto guys yung uh, ating uh, babuyan ni Juan sa pagsisimula at pagbubukas ng panibagong season. So abangan nyo po guys. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may shoutout sa lahat-lahat ng mga katropa natin na laging nanonood dito sa ating YouTube channel. Ito guys, si KaBuddy Moko, uh, ang pambansang magpababoy ng Pilipinas at syempre, Lodi ng mga backyard hog raiser. Sama-sama tayo guys na matuto pagnegosyo at syempre sama-sama tayong umasenso. Hanggang sa muli mga katropa, abangan nyo po araw-araw ang ating vlogs. Uh, mag-update na naman tayo tungkol sa negosyo ng pagbababoyan. Maraming salamat po. Paalam.